Oh, game. Set ang record. Ha? Set ang record, are you sure?
Tsaka picture mo, yun, yun, dan, oh. Sabi mo, dyan tayo galing.
O, lalay, ayun, nakita mo yun, doon kami galing, okay?
No document.
Tapos may ano, raspberry. I love it.
Ito yung isa, ito, Maria Blue.
O, ayun, naka-video na yan.
Maria Blue.
Yan ang sound.
Let's go.
Naka-video na to, iwak. Ayan sila, oh, mga kasama.
Lalay, ito yung Maria Blue.
Sino sila? Hey! Hey! Hey!
Naka-video.
Hey, ang sarap.
Mahihayin po ako sa camera.
I-upload mo sa Facebook. Oo nga, i-upload ko yan. Ayun o.
Ako ang taga-video, nakaka-stress.
Manila Bay. Manila Bay Laguna.
Nasaan? O, lalay, ayun ang atin, oh.
Kitang Oo,
Pagpaka natin kila!
<laughs> Kasi, okay, mi.
kila. Sa mga nakakapanood. Sa mga nakakapanood, dyan
Binabati
Ito ang Tagaytay Highland!
ka. Dyan kami galing. Sa taas na yan.
Binabati namin si Kimi.
Ayan, dyan.
Kim, sayang!
Okay, mi, ayun.
Diyan kami galing.
Mama! Isa ka rin sana sa iiyak.
Tsaka yun doon. Yan, video mo
Videoin mo doon.
Oh, ayan.
paa.
Isa ka rin sana sa iiyak.
Hi!
Ay, naku, video mo na rin ako.
Oh, sige.
Mga kasama. Ayan, ganyan pa din guys. Ganda din ako, fresh.
Diyan kami galing.
Oh, picture naman, dali.
Grabe shoes.
Uy, ba't hindi napaganda?
Nga nga, kapoy na kapoy. <laughs>
Kapoy na kapoy!
Pagod na pagod.
Wala na pagod, bakit?
Kaya nga.
Sarap!
Sa...
Grabe sa lamig.
Oh, JJ, kung gusto mo ikaw naman na mag-video.
Ito ang tinatawag na mini Tagaytay.
Okay na yan.
Yan po mga kaibigan ng ating <laughs> dinodocument.
Hindi, kung kaya mo na, i-video mo din yung mag...
Jay! Likod! Ay, hindi ka lang. Ito yung mga kasama.
Panong-bano ako!
Wala na, wala na. Tayo, tigil muna.
Yan po si Dan. Yan ang leader.
Wait lang. Okay, thank you.
Yun. May stolen po si Dan.
Ganda, kulay green.
Oh.
Bukid, walang papel.
Limor, Pipoy, Biban, Tuper, Gado, hindi kayo nakasama. Oh. Look at the view. Ha. Talaga naman puro talahib. Pero, oh, Limor.
Sabi mo, kitang-kita ang Laguna.
Kitang-kita ang Laguna de Bay. Doon nakatira si Bay.
Grabe. Yan, saka ano mo na lang ganda.
Grabe, diyan kami galing. Yan. At ito yung mga kasama.
R!
Ayun pa sa una. Almost 4 hours kami naglakad. Kim, sayang ka.
Maganda dito yung view.
Parang 100.
Oo nga!
Oh, stop mo muna muna.
Tapos doon! O yung nga! Hindi, eh, ate.